Hindi ko kaya mag-dribble.
Okay, game. So, wala na po ako sa Bulacan. Antipolo po tayo. Hindi po muna ako mag invite ng tao, ha? Ah, ito po, barkada po namin to ni John Paul. So, ito po yung pinakatropa naming singer.
Aray ko!
So, nangyari dyan? Ano dyan?
Basketball niya. Taas mo.
Taas mo.
Hindi ko mataas. Ayun o.
Tangina kasi niya.
Relax lang, ha?
Aray.
Sakit ng lagi.
Hindi, masarap nga eh. Hindi ako nasasaktan eh. Ayan, masakit.
Ah, lamog. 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 Lamog talaga.
Kaya nga.
Lamog talaga. Nasa loob naman. Ah, maga. Naka, naka-align, naka-align.
Taas mo sa kanya. Taas mo sa kanya.
Taas mo nga.
Wala, hanggang dito lang.
Oh, pahingayin niyo muna. Diyan muna kayo. Lamog, lamog. Game, game.
Hindi, okay na yan.
Okay na yan, okay na yan.
Game. So, okay na yung nakapilipit na ugat na ibalik na natin, pero more on lamog pa. Pag tinaas niya yan, oo, matataas na, pero yung lamog eh, wala tayong magagawa doon, magana eh. So, oo.
Pahinga lang ba to, kuya?
Sa mga tumutunog, boy. Ano mo?
Oo, yung, oo, yung mga tumutunog-tunog, yung mga mahihilig magpatunog dyan ng pag naglalagatukan. Tapos ganun ng ganun, naku po, tigilan niyo yan.
Ito na yun, ganito na pala yun.
Tangina, ayan oh. Ilang beses na pala, ilang beses na pala ito pinagsabihan ni John Paul, eh makulit. Oh, yan. Bumigay. So, ito na. Ah, din- dinala dito ng halos ganyan lang. Pagkatapos mahilot, ito na po. Oh, M, pakita mo. Oh, yan. Oh. Babaero yan.
Aray ko, nadamay pa.
Sa mga gustong mag-ano dyan, invite sa kanya kumanta.
Oo.
Kaboses siya ni Marco.
Marco.
Nag-champion sa Showtime.
Oh, ayan, malupit to.
Sakto lang.
So, anong, ano, pi- ano mo, YouTube mo? Ano YouTube mo?
Wala akong YouTube eh.
Ay, wala ba to?
Ano nyo na lang ako dito, Jericho Miranda.
Wala ba? Ah!
Ano mo, wala pa rin nga.
Wala pa.
Nag-e-edit pa ako,
Wala.
Ano mo? Oh, yun.
sampalin ko.
So, pag may ganito kayong case, ah, ano ah, going back, hindi tungkol dun sa kung ano-ano man, pero malupit kumanta to kung gusto niyo siyang panoorin, punta kayo dun sa Facebook niya, Jericho Miranda po. I-vlog mo nga, mami.
Oo, sige.
So, M, isa pa M. Oh, pag may ganyan kayong case, punta lang po kayo dito.
Mahal kong Pilipinas, aray ko.
So ulit, ah, nandito na po ako sa Antipolo, pero hanap pa po tayo ng uupahan. Sobrang pagod pa, still nagpapahinga pa.
Ba tayo pa ba dito, idol?
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ah, okay, okay.
Ano kasi kapag dito kasi baka iligaw kayo ng mga kapitbahay ko eh. So, John Paul, ah, John Paul, rest mode. Pakita mo. Ano Paul? <laughs> Ano? Paul, sinasabi ko ba?
Wala, wala, wala.
Ah! Ay, Paul dito. So God bless us sa lahat. Kita-kita tayo sa Antipolo. Pero abangan nyo na lang kung ano yung address na ibibigay ko kasi hahanap pa tayo ng uupa. Kung meron kayong paupahan, offer nyo naman. Hindi ko naman, magbabayad naman po kami na maayos. So God bless po sa lahat. Sa mga nagsisession, gawin natin ng paraan para maka, ano tayo agad, makapagsimula tayo agad. God bless po.